Good morning mga kalpados. Bali, magkakape muna tayo bagong gising. Medyo napasarap ang tulog. Kagabi mga idol, may nag-P M na isang kaibigan. May pinadaan daw siyang gamit. Gamit ng airgun natin mga idol. <clears throat> Bali siya kasi mga idol, nung namasyal dito sa bahay, na saktong nagchuchun ako ng nagchuchun ako ng kwan, P C P, yung side lever. Saktong kwan, naisiro ko na noon, tinisting niya kung paano gumamit ng ganyan. Yan ko na ng masking tape yung mga dating tama natin mga lodi habang ginagalaw ko yung adjustment ng windage saka elevation. May dumating akong bisita. Ito siya mga lodi, si Hunter Joe. Ito yung mga past upload ko na video noon. Wala pa siyang P C P noon dyan mga lodi. Nagustuhan naman niya. Nagtanong kung saan pwedeng bumili. Sakto naman mga kalpados na medyo nagsasawaan na ni Boss Ripam yung unit niya. Kaya yon, pinakita ko sa kanya, nag-usap sila. Dalawa na silang nag-usap. <clears throat> Nakuha niya yung unit. Mababang halaga, presyong kaibigan. May <clears throat> sponsor na naman siyang binigay, oh. Sa mga lodi. <clears throat> Kaya bibigyan niya lang kagabi. Hindi ko alam kung ano ito. <clears throat> Pero pang, parang bag din to eh. Kasi sinabi ko sa kanya may bag na rin ako. Kaya lang <clears throat> may bag na rin ako. Maganda rin to. Marami siyang foam sa loob. Kaya lang wala siyang pan. Ito lang pangitngitan niya. <clears throat> Alam naman niyang may <clears throat> gun bag na ako, pero unbox natin ito mga idol kung ano ito. Wala naman sa description niya kasi, oh, kasi binarbura na rin niya. <clears throat> Unbox natin mga idol. <clears throat> Stay tuned lang.
Mga kaibigan, viewers, subscribers, silent subscribers, supporters.
Pag binubuksan ko to mga idol, shout out, shout out. Bag. Bag nga mga idol. Gun bag. <clears throat> Gun bag mga lodi. <clears throat> Salamat Idol Joe. Joe Hunter. <clears throat> Bag nga idol. Hey! Maingay yung mga aso namin dito.
Yan mga idol, salamat kapwa ko hunters o pest controllers. Pinahaba ko na yung video para hindi humaba mga idol. Uh, shout out nga pala kila Sir Brian Evangelista, Sir Gilmar Reyes, Sir Jijunali Soriano, kay Sir Hijon Tamse, kay Sir Elmido Elongs, kay Sir Benji Arponeda ng Vizcaya. Thank you mga idol. Sakto lang siya sa Nimrod pag tinanggal yung silencer.
Tatanggalin natin yung silencer. <clears throat>
Pwede nang ibiyaheng nakamotor.
Bag siyang ganito. Yun. Ah, may extended ito siya. Para kahit hindi mo natanggalin yung silencer. Salamat, Joe Hunter. Paganere. Hindi mo na matakas yung ano natin.
Medyo pabilisin na naman natin yung video mga kaalpados para hindi magkapahaba-haba-haba-haba. Yan.
Medyo mahigpit lang kasi yung sa may handle. Pero sakto naman siya. Ayan, pag ganito yung itsura niya pag tanggal yung silencer o hindi nakakabit. Lagyan na rin natin yung pump. <clears throat> Tanggalin natin yung silencer. Medyo maganda naman siya, Lodi. Maganda, maraming bulsa. Kulang pa yan, Lodi. Dapat dito pa yung
Na-try na natin si Nimrod without silencer. Ito naman si side lever with silencer naman para makita natin yung kanya.
Parehas din sila ni
O ayan mga idol, pinabilis na naman natin yung video para hindi magkahaba-haba, haba-haba. Yan, kung ano nang ginagawa yan. Pag mabilisan na talaga to.